Mari, lagay mo lahat ng oyster sauce, ah.
Naiwan na tayo dagtoy gayam.
Ah, ayun, oh, lahat ng oyster sauce dyan, ah.
Naiwan.
Baka may permit yan dito kasi ano eh.
Hindi nila pipermitan ang nara.
Ay, ayaw po nila.
Ayaw nila.
Baka po.
Sabi nga ni Papa mo, huwag kaming gagalaw dyan dahil ano,
Hindi naman gumalaw.
Ay, bawal po ba galawin?
mabigat ang kaso mo pagka ginalaw mo yung nara. Kaya tignan mo, iniwan nila. Tinumba lang kasi maano ng kalsada.
Saan yung nara?
Hindi naman magagawa yung kalsada kung hindi tanggalin.
Saan yung nara? Ito na pa ba na yan? Nara yan. Maganda ba yung kahoy na nara?
Mm.
Oo.
Oo, bakit? Ano ba yan?
Di ba yung upuan nila sa Ate Shobe, Nara yun?
<laughs> Ayan. Sinasandok namin ang kanin para magsaing pa kami ng isang kaldero.
Ano yung maliit?
Ano maliit? Kaldero?
Hmm.
Dito, sa akin.
Sa kanya.
Yan na lang ang saingan mo.
Kasi na dyan yung ano eh, isang kanin.
Ayo.
Hindi, para dyan sa sabawan.
Hindi, yan muna.
Dito yung sabaw eh.
Ilipat mo rin yan.
Ah, okay.
Oo.
Wala ko kanin din ulit eh.
Punuin mo pa. Para makasaing pa ng isa.
May tupperware pa po ba kayo
Para pag magkilaban ka,
Okay, takip lang sana to.
Wala na.
Ay, may tupperware.
meron.
May tupperware pa po kayo dito.
Para na ano yung aroma, padre, no?
Oh.
Isig na lang natin.
Yan, sinasandok ang kanin para magsaing pa ng isa.
Aray ko, aray ko.
Plastic po.
Wag po, wag.
Kasi isa lang ang kaldero namin,
Ang bakit?
Mainit eh.
mga kapatid. Ang sili namin nakabaso, siling labuyo, red hot.
Sa yung kanin. Ay, yung kadahon pala.
Ano pa sa puno?
Yan, hinihiwa yung pangpansit.
Hindi ba ako
Magtawag muna na ng
Oh, wow, ang
Pwede po ba
unggoy.
sarap mag-picnic sa bundok, mga kaibigan.
diretso na sa dahon to? Takpan na lang natin. Yung kanin.
Yan ang paligid namin.
Yung kanin.
Bango.
Yan, nandito kami sa pinakatuktok ng bundok na talaga. Kasi
Ay, nahulog sorry.
May sira po ba sa dahon?
falls na yun sa baba. Falls na yan, tuktok ng falls.
Maluluto yung dahon. Oo, mabango pa. <laughs> Mabango pa.
Dol! Dahon, Dol! Lagay niyo pa sa dahon to.
Okay.
Ay, kumuha na po.